Kinondena ng Comelec ang umano'y vote buying ng kandidato sa pagkaalkalde sa Negros Oriental. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Mariing kinondena ng Commission on Elections ang umano'y vote buying ng kandidato sa pagkaalkalde sa Negros Oriental. Sa kumakalat na video ngayon, nakita ang mayoral candidates mula sa Negros Oriental na si Siaton Mayor Fritz Diaz at Dauin Mayor Galicano Truita na nagsasaboy ng tig 500 piso sa isang event. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, alam na nila ang pangalan ng mga kandidato at ang lugar mismo na pinangyarihan ng event. Ngunit paglilinaw niya na sa kasalukuyan ay wala pa silang maaaring gawin para rito dahil ang kapangyarihan ng poll body sa local candidates ay papasok lamang sa Marso 28, ang pagsisimula ng pangangampanya sa lokal na lebel.
Strongly condemn that. Kaya lang po, nakakalungkot sapagkat ang inyong Comelec sa puntong ito ay wala pang kapangyarihan upang maparusahan yung kandidato na yan. Alam namin ang pangalan niya, nakita namin ang video. Kaya lang, dahil nga sa desisyon ng Korte Suprema sa Piñera versus Comelec at yung mismong probisyon ng Republic Act 9369, yung Automation Law, Section 14, sa kasalukuyan, wala pa po kaming maipafile na kaso sa kanya. At least, bilang Comelec, bilang paglabag sa election law. Papasok lang ang kapangyarihan namin ngayong March 28, lalo na kung ang issue ay pamimili po ng boto.
Kaugnay nito, ipinahayag ni Garcia na sumasalamin ito sa matinding pangangailangan ng pagbabago sa Omnibus Election Code at iba pang election laws upang ma-address na ang loophole pagdating sa pagfa-file ng Certificate of Candidacy at opisyal na simula ng campaign period. Dagdag pa niya, ang pagbabago sa batas ay magbibigay daan upang maaksyonan agad ang mga ganitong klaseng kaso.
Diyan po natin makikita at mararamdaman ang matinding pananawagan na sana nga magkaroon ng pagbabago ang ating batas patungkol po dyan. Sana pag-file ng kandidatura ng lahat ng kandidato, sila ay kandidato na. Merong premature campaigning na prohibited at may maparusahan na kaagad sa paglabag po nito.
Samantala, hinimok din ni Garcia ang publiko na kung may iba pang impormasyon patungkol sa umano'y vote buying ay i-report agad sa kanila. Bagaman hindi nila ito maaksyonan agad dahil na rin sa jurisprudence ng Piñera versus Comelec, ayon kay Garcia, maaari ring magbago ang desisyon ng Korte Suprema.
Huwag po mag-aatubili, magdadalawang isip ang lahat na kahit hindi pa campaign period sa lokal, na mag-file ng cases sa Comelec, tatanggapin po namin yan. Anong malay natin? Samantalahin namin yung pagkakataong yan para mas maging maliwanag ang ating pong doktrina sa bagay na ito para ma-apply natin yan sa mga susunod na halalan.
Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!